Natapos na ang maliligayang araw ng isang commander ng N P A sa Surigao City matapos itong mapatay sa isang engkwentro sa mga pulis. Isang contractor umano ang huling kinikikila ng N P A commander na nakarating sa kaalaman ng mga otoridad. May detalye si Jake Monteclaro.
Patay sa engkwentro si Commander Balweg sa ginawang joint operation ng mga operatiba sa Surigao City Police Station at Provincial Police Office dito sa Surigao City. Sumuko naman ang kanyang kasama na si Ryan Vergara. Sa inisyal na investigasyon, humingi ng pera ang suspetsado sa complainant na si Ginang Gloria Jovita, negosyante at kontraktor. Ayon sa investigasyon, kinikilan siya ng pera na umabot sa dalawampung libong piso. Ang nasabing operasyon ay nangyari sa Barangay Lower Honrado, Anao-Awon, Surigao del Norte. Nakuha sa crime scene ang isang three five seven Magnum revolver gamit ng suspect at ang perang nagkakahalaga ng dalawampung libong piso nakasama ang mark money. Jake Monteclaro, Eagle News.